Wag ka! Putol! Wag ka! Putol! Puputol yung ating... Wag na wag kayo magra-ride or magte-trail na walang missing link na baon. Kung ayaw nyo mapagaya sa akin. Naging push bike ang aking mountain bike. Simula Sucat, Sucat exit, hanggang dito sa Fourth Estate. <laughs> Ngayon lang ako nakapahinga. Tulak, saka naging push bike. Charge to experience. Charge to experience. Cut na tayo dito.